10 signs na nagbabalak na ang lalaki na iwanan ka. Pakinggan mo ito bago mahuli ang lahat. Number 1, nagbabago na ang pakikitungo niya sa'yo sa lahat ng bagay. Number 2, pinipilit ka niyang magbago na naaayon sa kanyang gusto na hindi mo naman kayang gawin. Number 3, palagi na lang siyang nananahimik at di mo makausap. Number 4, marami na siyang inililihim sa'yo at hindi katulad dating lahat ay sinasabi sa'yo. Number 5, wala na siyang ganang paunlarin pa ang relasyon ninyo. Number 6, hindi na siya natutuwa sa mga bonding ninyo dati na masaya naman kayo. Number 7, kapag naiisip o nai-imagine niya ang kanyang sarili kung sakaling maging single ulit siya. Number 8, madalas na siyang lumalabas mag-isa o nagpapagabi ng hindi nagpapaalam o nag-a-update sa'yo. Number 9, palaging ikaw ang sinisisi niya sa tuwing nag-aaway kayo o may hindi pagkakaunawaan. Number 10, gumagawa siya ng paraan para mapalayo ang loob mo sa kanya. Kung sa tingin mo ay nararamdaman mo na ang ganitong mga signs sa boyfriend mo, maging handa ka sa mga susunod na mangyayari. Baka magulat ka na lang, akala mo mahal ka pa niya, pero hindi mo alam, humahanap lang pala siya ng tiyempo para hiwalayan ka. At sa mga lalaki namang balak makipaghiwalay sa kanilang mga girlfriend, pag-isipan ninyong mabuti kung sa gagawin mo bang desisyon ay wala kang pagsisisihan. Isipin mo, baka nadadala ka lang o natutukso ka lang. Alam mo kung sobrang mahal ka ng babae at handa siyang gawin lahat, huwag ka lang mawala, huwag na huwag mo siyang bibitawan kasi naniniwala akong siya na yung ibinigay sa'yo na tinatawag nilang the one. Tandaan mo yan. God bless. Anong pipiliin mo? Yung taong kailangan ka o yung taong mahal ka? Well, para sa akin, based on my experience, kapag kasi kailangan ka, ito yung mga taong alam na nilang hindi ka na nila mahal, pero hindi ka pa rin nila binibitawan o hinihiwalayan. Palihim silang nakikipagkita o landian sa iba kasi alam nilang napapakinabangan ka pa nila. Hinihintay lang nila yung pagkakataong pwede ka na nilang palitan kapag sigurado na sila sa taong ipapalit sa'yo.
Samantalang yung taong mahal ka, ito yung taong ginawa mo na lahat-lahat para saktan ang taong ito, pero still nanatili pa rin siya sa buhay mo. Nakasama mo na siya sa mga up and down ng buhay mo. Palagi pa rin nandyan sa buhay mo kahit nakakapagod at nakakasawa na yung pag-uugali mo. At sa kabila ng maraming mali sa'yo, handa niya pa rin tanggapin lahat-lahat at handang mangakong hindi ka iiwan. Kaya mga boss, saan kayo? Sa taong kailangan ka o sa taong mahal ka? Kung ako sa'yo, doon ka sa taong mahal ka. Huwag mo sayangin ang ganitong tao. Huwag kang magpapatukso sa sayang nararanasan mo sa ibang tao, lalo na sa panahong hindi ka napapasaya ng taong ito. Tandaan mo, hindi mo alam kung anong klaseng pagtitiis at paghihirap ang ginagawa ng taong ito para lang hindi ka iwan. Na alam naman nating pwede naman siyang sumaya at maghanap ng iba kasi alam niyang sa ginagawa mo ay wala rin siyang mapapala sa'yo. Pero still, nanatili pa rin siya sa tabi mo. Hindi ka iniwan at binitawan. Always remember, love is for the people who can handle it no matter what. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo kung ano yung pinakamasakit sa lahat ng ginawa ko? Yung pinalaya ko yung taong hindi ko naman gustong palayain. Kasi alam kong doon naman siya sasaya. Kaya ako na lang yung nagparaya. Sabi nga nila, masakit bitawan pero mas masakit naman ipagpatuloy kung alam mo yung taong minamahal mo ng sobra at pinaglalaban mo ay sinusukuan ka na. Binibigyan ka na niya ng dahilan para sukuan din siya. Alam nyo kasi minsan kahit gaano pa natin kamahal ang isang tao, mapipilitan tayong i-let go kasi ayaw natin sila
pilitin
na tayo ang piliin. Tandaan mo yan. God bless.